Breaking news, ipinatawag ng Israel ang 60,000 na mga reservist. Ito ay dahil sa gagawing full operation ofensiba laban sa Hamas at ito, mga kaibigan, ay upang okupahin na rin ang buong Gaza City. Kahit pa man kaliwa't kanan ang pambabatikos ng mga oposisyon, kasama na ang United Nations Organization, hindi nag-aksaya ng oras ang IDF at inumpisahan na ang kanilang ofensiba. At dahil dito, libo-libong mga Palestinian ngayon ang lumikas na mula sa Gaza City. Ayon sa Israel, formal na na kanilang inumpisahan ang unang hakbang para sa operation na ito. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong niyan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August 22, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa unang hakbang na isinagawa ng Israel upang magsagawa ng full operation laban sa Hamas at sa gagawin nilang full occupation sa Gaza City. Ang balitang ito ay kinumpirma ng BBC News at ito ay sinabi mismo ng Defense Minister ng Israel na si Israel Katz na kung saan ang kanilang gobyerno ay nag-aproba at tinawag ang 60,000 na mga Israeli reservist. At ang pakay nito, ito ay dahil sa gagawing full operation against Hamas at full occupation sa Gaza Strip. At ayon sa Israel, nabigla sila sapagkat hindi nila inaasahan ang dadalo ng mga reservist. Umaasa lamang sila ng 50%. Pero out of 60,000 Israeli reservist, 40,000 hanggang 50,000 ang tumugon. At umaasa pa si Israel Katz na ngayong parating na September 2 ay madadagdagan pa ito. November hanggang December ay meron pang parating na karagdagang mga puwersa hanggang sa susunod na taon, buwan ng Pebrero hanggang Marso. Ang ibig sabihin nito, mga kaibigan, ay talagang pinagtuunan ng pansin ng gobyerno ng Israel ang full operation sa Gaza Strip at ang full operation laban sa Hamas. At ngayon, mga kaibigan, tingnan nyo sa inyong kalendaryo. Ngayon ay August 22. Noong August 20, Miyerkules, inumpisahan na ng Israel ang kanilang unang hakbang sa Gaza Strip. At dahil dito, ayon pa rin sa ulat ng BBC News na napakaraming mga Palestinians ang nag-uumpisa ng umalis mula sa Gaza City. Pumasok ang napakaraming sundalo ng Israel sa iba't ibang bahagi ng Gaza. Nagtayo na ng mga foothold sa iba't ibang bahagi nito. Ayon sa Israel, ginawa ito ng kanilang puwersa.
Ito ay matapos na magsagawa ang IDF ng artillery fire laban sa Hamas.
Ayon sa Israel, ito ay upang masiguro na sa kanilang gagawing operation ay hindi makakaabala ang militanteng grupo sa Gaza. Samantala, nanawagan naman ang UN Secretary General na si Antonio Guterres na ihinto ang ginagawang pag-atake ng Israel sa iba't ibang bahagi ng Gaza at ihinto na rin ang kanilang plano na pagsakop sa buong Gaza. Pero tila hindi nakikinig si Benjamin Netanyahu at itinuloy pa rin ang kanilang plano. Ayon sa UN, ang plano ng Israel ay nakakasira sa seguridad ng Gaza. Ayon sa mga nagsilikas, napilitan na silang umalis. Bakit? Sapagkat ang Israel Defense Forces ay nagsasagawa ng mga pambobomba overnight at naririnig nila na ang mga pagsabog ay palapit ng palapit sa kanilang lugar. Kaya hindi na nila hinintay na ito ay lumapit pa at matamaan. Umalis na lang ito. Ayon sa kanila, hindi nila alam kung saan sila pupunta sapagkat halos lahat ng lugar ng Gaza ay merong puwersa ng Israel, lalong-lalo na na inanunsyo ng Defense Minister na si Israel Katz na nag-uumpisa na rin ang kanilang operation sa Zaytun at sa Jabalia. Ayon kay Benjamin Netanyahu, kahit pa man umaani ito ng maraming mga criticism sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalo na sa mga oposisyon, ay nananawagan pa rin ang Israeli military sa mga international organizations at sa mga medical officials. Ito ay upang i-encourage ang maraming mga sibilyan sa Gaza na lisanin na ang mga lugar. Tinawag ng Israel ang operation na ito na expanded operation. Tutol ba kayo, mga kaibigan, sa ginagawa ng Israel o ito ay nararapat? Sige nga, mga kaibigan, ipaalam ang inyong mga opinyon. Sa kabilang dako, ayon kay Benjamin Netanyahu na ang operation na ito ay sa lalong madaling panahon kanilang tatapusin. Ang kanilang pakay ay upang tuluyan ng maubos ang mga strongholds ng Hamas sa Gaza at nang sa ganon ang mga Gazans ay makalaya na mula sa kamay ng mga teroristang grupo. Ito ay ayon sa Israel. And of course, mga kaibigan, hindi nanahimik ang kampo ng Hamas sa mga ginagawa ngayon ng Israel.
Nagsalita ang Hamas at inakusahan ang Israeli leader
na patuloy raw ito sa kanilang mga ginagawang brutal war at ito, mga kaibigan, ay against daw sa mga inosenteng sibilyan sa Gaza City.
Dagdag pa ng Hamas na inignore daw ng Israel ang mga proposals ng ceasefire na isinasagawa ng mga regional mediators. Pero sa mga pahayag ng Hamas ay wala pang formal na statement ang Israel kung ano ang kanilang respond sa sinabi ng Hamas.
Maraming mga bansa ang alyado ng Israel ang kumokondena sa plano ni Benjamin Netanyahu. Kasama na rito ang French President na si Emmanuel Macron. Nagbigay ito ng warning nitong nakaraang Miyerkules lamang.
Ayon kay Macron, it can only lead to disaster for both peoples and risk plunging the entire region into a cycle of permanent war. Tinutukoy ni Macron, mga kaibigan, na sa plano ni Benjamin Netanyahu, nagbibigay lang daw ang Israel ng dahilan upang magkaroon ng walang katapusang gera sa Middle East. Ayon naman sa the International Committee of the Red Cross or ICRC, na sa plano ni Benjamin Netanyahu na lalo lamang lalala ang dati ng malalang sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Gazans. Pero sumagot dito ang Israel Defense Forces spokesperson na si Brigadier General Effie Defrin. Ayon sa kanya, "We will deepen the damage of Hamas in Gaza City, a stronghold of governmental and military terror for the terrorism organization." Sa ngayon, mga kaibigan, patuloy ang malaking kaguluhan na nangyayari ngayon sa loob ng Gaza City. Ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng mga Gazans? Ano kaya ang magiging sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Gaza sa mga susunod na linggo, buwan o taon? Mga katanungan na sa panahong ito ay hindi pa natin kayang bigyan ng eksaktong kasagutan. At ito ay mangangailangan ng ilang araw, linggo, buwan o taon. At ang mga bagay na yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at kung bago ka pa lang sa channel na ito ay baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor na i-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!